Okay pa ba yan?
Bakit sa ukay?
Ah?
Parang ano na yan, mall?
Walang budget bro.
Hmm.
Hindi na ganyan ang ukay ngayon.
Tsaka, sa Baguio, may mga ano dun eh.
Saang okay po ba yan? Sa Daet din?
May mga okayan din doon na magaganda. Tsaka yung quality naman dito bro, ayos lang din naman.
Mall oh. Parang mall lang.
Kaya, gusto din dito.
Yung mga sapatos pala, oh, parang bago.
Okay lang ba?
Opo, dati naman na po kaming nag-ukay ah.
Ang ganda ng ano.
Oh, dati naman bro nag-ukay.
Tsaka ako nga po yung nag-invite sa'yo.
Ganda ng
Ikaw po yata ang
Oo nga pala. Oo nga pala eh.
Dito din po, ang mahilig mag-okay si Shane.
sinabi sa ukay po.
Uy, na-ukay din ako.
Tapos, tapos si Mother.
Tapos yung panganay.
Parang magtatalo pa yata kami dito bro. ah.
Yung may bibilihin lang, tapos may, may madaanan na okay-okay.
ano sa'yo Carla? Gusto mo? Pwede po ba?
May dala, may dala na yung bitbit ng mga
Try lang natin to. Ate,
Walang ano,
damit.
may mga jacket po pala kayo.
walang control.
Para kay Agum po. Mga jacket.
Tapos,
Ano, false, ano yan?
Ito. Ano Carla? Manapin.
tapos ako, buya sa labas.
Yun po, ah, parang bagay po.
Impulsive buyer.
Ito? Ito maroon? Sige, pwede rin naman. It's, itry ko kaya.
Maroon.
Goods din to bro, oh.
Okay, okay, pero mahal.
Sakto, maulan na din.
Ano?
Ma oh, mahal ba ng mga dancerist,
Pag-Baguio.
Yeah.
ng tiktokerist?
Bet ko rin ang ganyang ano jacket kaya.
Eh,
Nabili na ba yan? Ah,
Ako bro, kung totoo, tatanungin mo sa ako. Ewan ko talaga, pero ito ba Carla?
ang damot.
Po, hindi. Gusto ko po tayong dalawa lang.
Kung narinig mo yun bro. Sige kaming dalawa na. Grabe. Oo, bro. Di ba narinig mo naman? Ayaw mo din ay.
Tayo na lang dalawa.
Kontrabida.
Kontrabida.
Uy, wag ka magsingit eh.
Post nyo.
Di ba ang ganyan ang ano?
Kontrabida.
Ano?
Post pag nagsasalita?
Ang bihira. Sa bagay.
Hayaan mo na yun, saka na yun, bro. Wala, parang nawala tuloy ng gana si
Kaya nga bro. Ay, ako baka wag- ayoko na bro magpabagyo bro.
Okay, sige, post natin. Sino yung nanggugulo?
So ano daw?
Nag, ano di ba? Gym, ano?
Sa ano daw?
Si Coach Aral.
Parehas pati kami naka-block. Ala.
Iba din yung tawa.
Saan daw si Shane?
Tulog na po.
Tulog pero sumilip.
Tulog yun. So, pero sumilip.
Sumilip dito kanina. Si Carl yun. Bill, ah, Coach Carl.
Post bagay sa'yo si Carl. Ah! Hindi!
Hmm.
Ma'am,
Type.